Ako po eto, si Kim Chiu na naman po ang target ng mga haters ng It's Showtime at ng ABS-CBN. Meron daw na nabanggit at nanganganib na naman daw na ipatawag ng MTRCB ang It's Showtime kasama na rin si Kim Chiu. Meron daw siyang binitawang isang salita na hindi dapat bitawan on national television. Hindi naman nagmura, pero may isang salita daw siya na binanggit na hindi akma sa programa o na noontime show or sa noontime. Tingnan natin kung ano yung binanggit niya na yon. Ito yon. During the August 2 episode of It's Showtime, matagal na to pero ngayon nga lang nakita na itong mga haters ng It's Showtime. Bumabalik yan at hinahanapan pa rin talaga ng mga kamalian ang It's Showtime. Ito yon. Kim was giving her comment to the voice of one of the contestants of Tawag ng Tanghalan. But instead of vibrato, sa halip daw na vibrato ang mabanggit ni Kim Chiu, ang binanggit niya ay vibrator. Sabi na eh. Kung ikaw ay isang tao na malawak ang kaisipan, hindi mo agad iisipin yung isang ibig sabihin ng vibrator. You see, galing lang po sa isip niyo yan. It's a term. Kahit yung cellphone natin nga, nagba-vibrate. Ibig sabihin, meron siyang vibrator within the machine. Okay, ang ganda ng vibrator ng boses mo. Yun ang nabanggit po ni Kim Chiu. Meron pa daw na isa. Kim also received another criticism when she mentioned the word pek-pek shorts. A remark quickly connected or corrected by her co-host Jhong Hilario, who jokingly said that it would be or should be kwek-kwek shorts. Term. It's a term na ginagamit ng lahat. Alin po ba ang bastos doon sa pek-pek shorts? Hindi mo naman sinabing pek-pek. Ang sinabi mo ay pek-pek shorts. Ay kahit sino alam nila yun eh. Maiksing shorts. Okay. Wala pong kabastusan doon. Matindi no? Matindi yung mga netizens ngayon. Lalo na po yung mga haters ng It's Showtime talaga. Grabe. Pag sinabing vibrator, yes, isang meaning dyan ay yung ginagamit. Okay. Ng mga mag-asawa. Halimbawa, <laughs> kailangan pa bang mag-vibrator? Anyway, tapos yung isa pa, ang ibig sabihin, ito po ay anything na, or any device na merong, or na vibrating. Katulad ng ano, yung mga electric bell, yun po ay may vibrator. Kahit yung cellphone natin, syempre, at kahit yung mga buzzer, lahat po yan ay may vibrator.
So, hindi lang ibig sabihin ng vibrator ay yung ginagamit ng magkatipan. Tama ba? Magkatipan ba gumagamit pa ng vibrator? Anyway, ito ba ay ginagamit ng mga kababaihan or kalalakihan lang? Hindi tayo masyadong aware dyan. So yun nga, maganda itong sinabi ng isang netizen. Hindi naman sadya yung vibrator. Totoo. Okay, hindi niya sinadya. At wala siyang malisya doon sa kanyang pahayag na yon. Pero kung iisipin mo, hindi naman masama yung word na yan. Sa isip lang ng mga tao. Totoo. Sa isip lang talaga. Sabi niya dito, kahit daw yung cellphone ay may vibrator. Kaya nagva-vibrate ang ating mga phones, diba? Yun. Imbis na bantay ng bantay ang MTRCB, bakit di sila mag-campaign para sa mga magulang na gabayan kaya gabayan ang mga kabataan? Okay. Yun dapat ang kanilang pinaka-campaign. At yun nga, yung sinasabi ko dati na etong MTRCB, sana nagmo-monitor sila ng mga live shows. Naka-tutok. Okay? At kung merong may paglabag dyan, agad-agad, at least makikita. Makikita right away. Makikita agad-agad. At pwedeng mapigilan. <laughs> Anyway, pag live, hindi na yung babawi. Pero yun nga, uulit-ulitin ko, wala pong problema sa sinabi ni Kim Chiu. At lalong walang problema doon sa Pekpek Shorts na sinabi niya rin. Yan po ay nasa isip niya lang. Huwag pong masyadong laliman yung inyong imahinasyon dahil hindi yan healthy.